Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent, nakatabi po ng mansyon niya. Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte.
Nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo si former President Duterte at ang ngayong Vice Presidente na dating Mayor Sara Duterte at pinaalalahanan kita, Elias Rene, ha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka. Makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating Presidente Duterte at kasalukuyang VP, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain?
Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent, nakatabi po ng mansyon niya. Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril. Noong 2020 po, nagpaalam po ako na umuwi sa amin dahil hindi ko na po kaya yung pananakit ni Quiboloy. Inassign naman po ako pero hindi po ako pinayagan. Inassign naman po ako sa personal assistant ni June Andrade na isang sa mga mataas na opisyal ng Kingdom. Dito po ako nakaranas ng mga sexual abuse. Pinipilit niya ako na pinipilit niya po ako i-blowjob at i-masturbate siya. May basbas naman daw ito kay Quiboloy. Sinumbong ko ito sa Executive Secretary ng Kingdom at CEO ng McDonald's KJC na si Eleanor Cardona. Pero di ako piniwala, <laughs> hindi po naniwala bagkus pinagalitan ako at sinampal dahil grabe na daw po yung yawa sa loob ko. Pinag-fasting ako ng 7 araw na walang kain. Gusto ko na pong tawagan yung family ko para humingi ng tulong. Pero wala na po akong cellphone.
Kalagitnaan po ng 2020, ako po ay na-assign sa SMNI News sa Makati bilang pong researcher. 8 a.m. to 4 p.m. po yung duty ko sa newsroom. At 6 p.m. to 11 p.m. naman po ako namamalimos. Si Tina San Pedro po, na boss namin sa SMNI. Ay siya din nagsasabi sa amin na kailangan namin ma-hit yung aming mga goals. Minsan din ko, hindi ko po ito naaabot dahil na rin sa pagod sa duty sa newsroom. Kaya sinasampal po ako at hinahampas ng libro ni Tina San Pedro. 2021 po ako umalis ng tuloy ng Kingdom. Buong, buong loob ko at kahit natatakot ako. Sabi ko, hindi na ako magpapapigil pa. Nung unang araw yun nila ako payagan. Pero kalaunay pumayag sila matapos ko sabihin na kakasuhan ko si Tina San Pedro. Pero bago po ako umalis ng SMNI, kinausap po ako ng SMNI CEO Marlon Rosete na wag na wag daw ako magsasalita tungkol sa Kingdom, anong mga nalalaman ko, especially sa mga nakita ko sa Glory Mountain. Kung hindi, ipapakulong daw ako at mawawala ako dito sa mundo. Nanahimik po ako ng ilang taon. Bitbit po ang trauma, ang aking mga pinagdaanan. Lalo na po ako ay member ng LGBTQ community. Maraming salamat po.
Maraming salamat, LYAS Rene, sa pagbasa ng iyong affidavit sa aming komite kahit ay napakasakit. Para dyan, ma'am. LYAS Rene, balik ako sa iyo. Sabi mo din dito sa iyong affidavit na nagtrabaho ka sa SMNI bilang researcher. Pero sa gabi, ikaw ay pinapalimos. Ganun ba yung ano? Ganun ba sa SMNI? Researcher by day, pulubi by night? Yun ba yung utos sa inyo? At sino yung nag-utos ng ganito sa iyo?
Opo, Madam Chair, researcher po ako sa SMNI News sa umaga. Tapos after sa duty po namin, 6 to 4, 6, 8 a.m. to 4 p.m. po. After, I mean 6 p.m. po kami mag-start ng mamalimos ng gabi. Ito po yung utos pa rin po ito ni QUIBOLOY na dinadaan po kay SMNI CEO Marlon Rosete at department head ng Propcom na si Tina San Pedro.
Si Miss Tina na sinabi mo rin sa affidavit ay sinasaktan ka.
Yes po, Madam Chair. Sinasaktan po ako ni, sinasampal po ako ni Tina pag hindi ko po nahihit yung goal every night. Kasi dahil na rin po sa pagod sa duty ko sa newsroom, kaya hindi ko po minsan nahihit yung goal na binibigay niya sa akin.
Oo naman. At kahit doon sa duty mo sa newsroom, may sweldo ka ba doon?
Sa SMNI po, Madam Chair, is wala po ang mga worker po doon sa SMNI. Wala po kaming sahod monthly. Wala po din kaming mga benefit. Yung binibigyan lang po kami ni Quiboloy ng may tinatawag ng honorarium na 200 to 300. Pero depende po yun, depende pa din po yun sa mood niya kung magbibigay siya o hindi.
At yung honorarium na 200 to 300 na depende sa mood ni Quiboloy, ano yan? Bawat araw, linggo, buwan?
Eh, depende po sa mood niya kung magbibigay siya.
Pero araw-araw ang pagbigay niya Kung mood niya at depende yung halaga sa mood niya.
Eh, hindi. Once a week po kung
Once a week. So, once a week, 200 o 300 pesos, depende pa kung nasa mood siya. Kay Elias Rene, sa tingin mo ba, alam ba ni Quiboloy yung pang-aabuso ni June Andrade?
I think, Madam Chair, alam niya po kasi nagsusulat po ako ng letter to Quiboloy through Executive Secretary na si Eleanor Cardona. Pero hindi po ito pinapansin.
May confirmation ba mula kay Eleanor Cardona at may confirmation ba mula kay Quiboloy kung natanggap nila ang sulat mo?
Ang pinapatawag lang po ako ng parang pinapatawa ako ni Eleanor Cardona tapos fini-fellowship lang ako ng mga Word of God. Yun lang po.
Okay, Elias Rene. Siguro isang huling tanong mula sa akin sa ngayon, ano po, nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo si former President Duterte at ang ngayong Vice Presidente na dating Mayor Sara Duterte. At pinaalalahanan kita, Elias Rene, ha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka. Makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating Presidente Duterte at kasalukuyang VP, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain?
Before that, Madam Chair, gusto ko lang i-correct yung Psalms of David Orchestra po, not Philharmonic Orchestra.
Okay, so ibang pangalang orchestra, hindi Philharmonic. Okay.
Opo, Madam Chair.
Well noted. Ngayon, yung mako-confirm mo bang, kino-confirm mo ba na nakita mo sa Glory Mountain si dating presidente at si dating mayor na kasalukuyang vice-presidente?
Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain.
At paano mo naman, isang particular na binanggit mo, paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag? Nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag?
Yes po, Madam Chair, kasi pag pumupunta po doon si QUIBOLOY sa Glory Mountain, sakay po ng chopper. Meron po siyang mga dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay from helipad, sinasakay niya po doon, dinadala niya sa mansion niya. Tapos after, nilalatag po sa ground, sa may tent po na near mansion niya. Tapos doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril.
Ah, so teka, ang nilalatag ay bag pero inilalabas ang laman ng bag?
Nilalatag, baril po yung ang kinukuha from the bag, tapos ito po ay nilalatag sa ground.
Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman?
Tapos, sinasabihan po kami, pag pumupunta na si QUIBOLOY, ina-advisean po kami na bawal po namin sabihin yung mga nakita namin sa mga kasama namin doon sa Glory Mountain.
Ganong kalapit o kalayo dun sa tent na at nakita mo na ang laman ay baril na iba't ibang klase?
Yes po, Madam Chair.
Okay, so kino-confirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Okay, maraming salamat, LYAS Rene. Baka may mga tanong pa yung kami ng mga komite mamaya po. Ito pa pala, follow up lang, LYAS Rene, para lalong mapatotohanan, no, ma-confirm o ang mga sinabi mo sa amin so far. Paano mo nakita? Paano mo nakita na baril ang inilabas sa bag? Eh, di ba landscaper ka? Hindi ba kayo bawal lumapit dun sa tent?
Yes po, Madam Chair. Mansion ni QUIBOLOY, dito lang po kami sa gilid, nagla-landscape.
Naglatagan ng bag, yung tent na pinaglabasan ng mga baril, gaano kalapit o kalayo sa mansyon kung saan ka nagla-landscape, yung tent na yan?
Malapit po, Madam Chair.
Masasabi mo ba kung ilang metro ang layo o ang lapit ng mansyon kung saan ka landscaper dun sa tent?
Like from here, then doon sa may pinto po.
Ah, okay. So ganyang ilang metro lamang mula sa upuan mo hanggang sa pintong iyan ng ating hearing room.
Oh, yeah, ganyan po kalapit, Madam Chair. Yes po, Madam Chair.
Okay. So kaya mo sinasabi sa amin na nakita mo talaga na baril ang inilabas sa mga bag na inilatag dun sa tent.
Yes po, Madam Chair.
Okay. Salamat, Elias Rene.